So mga paps, musta pala? Ngayong araw pala meron lang ako konting isi-share sa inyo. So itong isi-share ko mga paps ay ano ay D I Y, Destroy It Yourself. Merong risk na gumana to, merong risk na hindi. Ang isi-share ko sa inyo ngayon ay yung transmission control module. Yung transmission control module nandito nakalagay yan. Kapag may mga delay shifting kayo, tapos nagawa nyo na yung lahat, yung mga basic, ang isa sa dapat nyo na-check yung transmission control module, yung T C M. Kapag mga ano, medyo high-tech na scanner, nade-detect yung problema sa T C M. Pero pag mga manual troubleshooting, medyo mahirap. Ngayon, uh, sa transmission control module kasi, may mga ano yan, may mga chip yan, may mga resistor, may mga capacitor, may mga diode. Uh, titignan nyo, baka mamaya lumuluwag yung pinakahinang niyan. Pumapangat yung hinang niya sa katagalan. So ang gagawin ko ngayon, ano, uh, tatanggalin ko tapos i-check ko yung mga hinang niyan. So ito mga paps, D I Y to. Maaring hindi gumana to, maaring hindi, at destroy it yourself to. Kung ano, kung may budget kayo, maganda, idalhin nyo sa A T specialist. Tapos ipa-check yung T C M. Mas maganda rin kung kung pwedeng gawin, kung meron kayong kilala na tropa na may ganitong sasakyan, i-try nyo hiramin yung T C M nyo saka i-test drive nyo, okay? Kasi madalas kasi, pag may problema yung T C M, ang ginagawa dyan ay ano na, tawag dito, palit na. So ngayon, ang gagawin ko D I Y, i-check ko mga paps, okay? So ito yung ano, yung pinaka P C B niyan. Ngayon, kung titingnan nyo to, hirap kasi pakita eh. May mga napansin ako dito. Kung napapansin nyo, ito, so, yung sa bandang diode niya, yan, merong ano, parang alam mo yung ano, yung hindi uh, ganun kaganda yung solder. So, ito, yan, tapos dito, yan, oh, mapapansin nyo, meron din. Okay, tinitingnan ko pa iba, yung mga iba eh. Yan. So, dito parang may napansin din ako eh. Konti lang, dito sa side na to. Okay. So, i-inspect ko yan mga paps. Yan. So, dito sa bandang transistor, yan, parang may konti pa rin eh, na, you know, hindi masyadong kita kasi dito eh. Yan, oh, parang nag-aano siya, nag, parang hindi na maganda yung pagkakasolder niya. Dito rin, yan, sa transistor dito. So, tas ito sa diode, yan, oh, parang meron na nag-off dyan. Parang hindi na ganun kaganda solder. So, ang gagawin ko rito, uh, <clears throat> since pangit kasi yung panghinang ko, baka ipapahinang ko muna sa ano yan, sa labas yan mga paps. Okay? So okay mga paps, ayan, napa-solder ko na to. So dito sa part na to, yung capacitor saka yung transistor, yan. Gumanda na yung ano niya, yung pagkakasolder niya, okay? So ayan siya. So ayan, uh, nakabit ko na.
Etong ginawa ko, paalala ulit, D I Y to, destroy it yourself. So may risk na gumana, may risk na hindi. Mas maganda kung may kakilala kayo, ipa-check nyo, or kung meron kayong ano, kung natutunugan nyo na may posibleng problema niyan. So bago kayo bumili, maganda meron kayong kasama mekaniko, ipapatest muna yung T C M kung okay bago nyo bilhin. Okay mga paps? So mga paps, hanggang dito na itong video na to. Sana itong video na to naging aware kayo kung ano yung posibleng mangyari kapag may problema sa T C M. Yung kumbaga yung pinaka sa circuit board niya, i-double check nyo rin. Paalala ulit, ito D I Y to, destroy it yourself. Mas maganda may kasama kayong mekaniko kung gagawin nyo to. At kung bibili kayo ng pyesa, mas maganda may warranty, or bago kayo bumili ng pyesa, maganda ipatest muna, iswap muna yung T C M, i-test drive, tignan ko gagana bago nyo bilhin para sigurado lang mga paps. Okay? Paano mga paps? Maraming salamat sa inyo.